RK3, diretso sa barko.
Let's go. Building 3. Dulo po. Thank you. Ayan, mga giliw, nandito tayo sa pier ng. Solo natin ang daan. Sakay tayo OceanJet. Para mabilis-bilis kasi late na tayo sa birthday ng aking tsatsoy. Let's go. Oh, outfit. Silelas.
Hindi po. Wala po.
Adi, bumayad akong tricycle. Mga giliw, Pukit Pills na tayo. Nandito na tayo sa kurba. <laughs> Naujan. Haba na ba yan, mga giliw? Giliw!
Ayos eh, may video ka eh.
<laughs> Welcome sa munting tahanan. Ba, ba't maraming tao din, ano? Oh.
Ay, bawasit, maaalat yan sa ibabaw pag nasyutan.
<laughs> Hindi. Yeah.
Wow! Wow!
Wow, cheese.
Aring manok lang. Wala, mamaya na.
Sobrang hito na ini.
May lima ka niyan, ano, pwede nang umahon, Kuya Ben, ano?
Oo.
<laughs> Dalawang ganyan na huli namin nung nakaraan.
May isang kilo kaya yan?
Oo.
Baka meron yan.
Dumi. Dumi ang kamay.
Old fashioned stove. O, kita niyo lang mo. Habang nagluluto, nagtutuyo ng kahoy. Naku, mainit ito. Tara na, atin ang titingnan. Ah, ba, wala pa pala rin kulay. Ano, repa? Hindi nakakaamoy ang mag-ama. Dampot na yan.
Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati.
Nanay, lapit eh. Lapit.
Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday!
Birthday, tatay!
How old are you?
Are you? Nakalagay na sa cake.
70. Oh, blow na lang. Ay, wish na muna, tatay. Blow na kayo.
Ah, sige na tayo, wish.
Blow na.
Wish na yan.
Yay!
Tatay!
Yan.
Ano hindi na alis tanggol?
Go! Kahit alin.
Kahit alin.
Tanggol, meron ba ka? Ay, Ay, wala.
Ay, wala!
Baka kasi ano?
Tanggalin niyo na, tanggalin niyo na.
Oh, next.
Ang galing niyo na.
Baka na dito kay
Si Marites kanina.
Kanino?
Marites.
Si Marites? Ay, wala.
Ay, wala.
Ano kaya?
Si Rigor! Baka dito kay...
Ito si Kay Selena.
Ano ang pangalan ito? Helena!
Si Lena.
Oh.
Sili.
Ay, wala din.
Baka nandiyan si Leah.
Ano, si Rigor.
Baka dito si Con.
David! Kay David!
David, ay ito nga, maganit eh.
Yeah.
Maganet?
Maganet.
Maganet?
Maganet.
Oh, wala.
<laughs>
Mahaba lang ang pagkakatusok.
Oh, yan.
Bigla niyo na agad?
Ay, wala pala.
Yeah, wala din.
Wala.
Laika, buksan mo nga ito.
Baka na dito.
Oh, kunin, kunin.
Nasa gin pala.
Nag-iinom pala ito.
Wow! Dami hila, hila.
Ang daming gin ito.
Hila.
Hila, tay. Sige, mahaba yan.
Ang daming gin ito.
Hila. Hila pa.
70 years old ko, bigyan dahil.
Hila pa.
70.
Oh.
Tatay, dali, dali. Ay, magbaka, tayo bukas.
Ba, ba, ba.
May 100 si tatay. 500.
Kuya ko naman ang
Oops!
Wala na. May kotse pa yata ito.
Yay!
Wala kay kotse na sinabi mo.
May kotse? Galing tayo kay Leo.
Happy birthday, birthday na kay tatay.
Happy birthday!
Oh,
happy birthday, tatay.
Eh.
Maski,
Happy birthday, tatay.
Kalalaki nito ang aking mga...
Hoy, Laika!
Hoy, Laika! Bibigay sa mga
Birthday!
Dami na nga pa.
Dami ng apuhan.
Wait lang.
Tagoy na, pambili feeds, tatay.
Family picture.
Picture na.
Ng perfect na luto, o di baga? Init. Sakto na yan. Any vacancy. Uy. Any vacancy. Yan, nagpapadaan na ang terminal ngayon sa loob ng terminal pag galing barko. Ah, di ba? Nice. Woohoo. Aha, at least safe. Nasa loob tayo ngayon. Kasi ito yung mga pamindor lang. Safe. Nandito na tayo. May exit na. May exit na. Oh, it's nice. Malamig, lamig. Diga. Oh. Mas pwede pa ulit kayong pumunta dun. Sa tikitan.
Oh, di lalabas na. Iba-iba, hindi mabanas. Hindi nila kayo magkikita ng hams na may kanal eh. Ayaw.